Konnichiwa po! Itour ko kayo sa nature-friendly na hotel and restaurant na ito na matatagpuan sa Bagong Bayan, Roxas, Oriental, Mindoro. Nagmamadali na talaga akong pumasok nito, <laughs> char! Dahil apat kami, medyo malaki ang kinuha kong room. O di ba, ang cute ng mga rooms nila. Meron nga pala silang pang single at meron din pang sampuan. <laughs> Sana all ka na lang sa mga di-single na magche-check-in. Tara, pasok na tayo sa loob. Pagpasok mo pa lang, napakaaliwalas na ng kwarto. Ito ang cabinet, TV, nandito naman ang bathroom nila. Aba, aba, malaki ang space. <laughs> Simple at malinis at may hot and cold water pa sila. At kumpleto din sila sa mga amenities. Welcome to Casa Gracias! Kapag naboring ka sa kwarto o kaya naman nagutom, pwede ka pumunta sa restaurant nila na nakaka-relax ang paligid kahit saan ka pumesto at meron din po silang live band. Meron din dambuhala na halo-halo, <laughs> char! At pwedeng pwede ka magpa-picture sa spot na to kasi maganda din ang view. Ang isa sa pinakagusto ko dito, ang babait ng staff. Siyempre, may masasarap din sila na food na pwedeng pwede ipa-deliver sa room nyo. May mga drinks tulad ng mango shake na favorite ko. Mapagabi o umaga, ang ganda pa rin. Sulit na sulit ang isang araw.
Ganda na si Kuya. Good morning po.
Meron din silang breakfast na kasama kung anong bet mong kainin na silog tulad nitong corn silog at long silog. Pipili ka din kung kape o juice o kaya tubig na lang. <laughs> Siyempre, pagkatapos kumain, tulog muna tayo. <laughs> Char! Mag-early check-out na kasi may pupuntahan pa.
Bye-bye na. Alis na kami. Alis na kami. Ang ganda ng anong to, kubong to. Paalis na tayo. So, bye-bye. Wala na nakalimutan. Okay.
Dadaan muna tayo sa reception nila. Magbabayad, syempre. Alangan naman umalis tayo bigla dito. Baka habulin tayo ng guard. <laughs> Sabi ni ate, mag-intay lang daw kami ng konti dito at babalik siya agad.
Antay, antay. Nagche-check out na kami eh.
Pagbalik ni ate, may tinanong siya. Akala ko nga kung ano. Baka daw pwede mo namang pa-picture sa akin bago kami umalis. <laughs> Kasama ang buong staff nila. Ay, kinilig naman si ako eh. <laughs> Siyempre, tatanggi pa ba tayo? Ay nako, napakamahiyain ko pa naman. Nasaan na ba ang camera? <laughs> Dali, hindi pa naman ako excited. <laughs>
Sayang, sayang.
Gusto ko nga po pala magpasalamat sa Casa Gracias dahil successful ang event namin nung gabi at talaga naman nag-enjoy ang lahat. At thank you syempre sa mga mababait na staff nila.